Hi guys! Welcome or welcome back sa channel namin. Sa video na ito, isi-share ko kung saan ako nahirapan sa pagkuha ng driver's license dito sa Amerika and yung video ng test drive ko sa unang sasakyan naming mag-anak. By the way, kung bago kayo sa channel namin, my name is Mike. Nakatira kami ng family ko, my spouse, Chu, our children, Sam and Ellie, dito sa Michigan, U S A. So, before we start, shoutout muna kina Tito Mel and Tita Sherry Rivera from Toronto, Canada. So, since may driver's license na ako sa Pinas, I have the option to take yung road skills test o yung practical driving test kung tawagin sa Pinas after I pass yung written and vision exam. Pero para mas maging familiar ako sa pagdadrive dito sa Michigan, nag-decide ako na mag-enroll sa driving school. Akala ko, refresher lang at familiarity ng roads ay okay na. Unfortunately, di ako pinayagan ng driving instructor na mag-take ng road skills test dahil marami pa akong error <laughs> sa pagdadrive. Kaya nag-take ako ng uh, tatlong lessons before uh, they were able to allow me na mag-take ng road skills test. So, saan banda ako nahirapan? Unang naging challenge sa akin ay yung multiple speed limit sa mga daanan sa U S. Lagi kong nakakaligtaan tignan yung speed limit sign sa mga kalsada, lalo na sa freeway or expressway na toll-free. Madalas, sobrang baba or above ako sa limit. Halimbawa, sa mga parks, fifteen miles per hour yung speed limit. Sa mga subdivision, sa school zone, uh, business district, twenty-five miles per hour. Sa mga construction zone naman, forty-five miles per hour. At sa freeway, fifty-five or seventy miles per hour. Pangalawa, nahirapan ako sa speed management, uh, pagpasok sa freeway dahil wala siyang toll gate. Kailangan ko mag-adjust ng speed para makapag-merge agad ako at hindi ako makabala sa flow ng traffic. At pangatlo ay yung unfamiliarity ko sa road signs, pavement markings, and traffic signals. Excited na kasi akong magkalisensya, kaya di na ako masyado nagbasa after nung written exam. So, those are the challenges bago ako nakakuha ng driver's license dito sa Amerika. For the next part, pakita ko sa inyo yung test drive ko sa aming first family car.
Park lang ako dito.